Guys, may bagong update ako sa inyo ngayon. May mga mixer dyan na walang reverb. Itong gagawin nyo mga idol, mga amigo, ano? Pwede kayong gumamit ng sound card dalawa. Yung isa naka sa cellphone, naka bluetooth, pero yung isa pwede nyo gamitin sa microphone. Yan mga idol. Itong isa, ito yung naka-konekta dito sa mixer natin. Naka-bluetooth siya sa cellphone. Ayan mga idol, uh, mga amigoy. Tsaka itong isa mga amigoy, ito yung gagawin natin sa microphone. Isaksak lang natin to dito sa earphone or headset, kahit, kahit saan dyan. Pwede earphone, pwede headset. Pero sa akin, headset lang. Headset ko nilagay. Yan mga idol. Yan, sa headset ko nilagay. O, ayan. Tapos itong mic natin, may itong mic natin naman, may ano to, yung tinatawag na mic condenser. Pwede kayong bumili nitong ano, uh, three point five na adapter sa microphone nyo kung wireless yung microphone nyo mga idol. Ayan, ayan oh. Ayan. Kasi hindi to pwedeng isaksak natin sa ano kasi malaki to eh oh. Pwede yan dito sa ano amplifier. Pero ito, may ano tayo, yung three point five na maliit. Kaya dito natin isaksak sa condenser. Ayan. Oh. So, tapos kailangan lang natin ng three point five na jack to six point five. Kasi itong mixer natin, maraming channel to. Pwedeng channel three, four, five, six. Kahit saan nyo ilagay ito dito mga amigoy. So sa akin naman, nilagay ko dito lang sa five. Ah, dito sa six. Ayan, sa six ko nilagay. Ito yung gagamitin nating microphone. Yung pagtimpla naman nyo dito sa microphone, ito yung nagpapalakas ng boses nyo. Tapos timplahan din niyo ito, ito mga amigoy. Itong bass, ito din yung nagdagdag ng palakas sa mic nyo mga amigoy. Tapos ito, nag-a-adjust to sa echo ninyo. Sa echo at sa reverb. Tapos itong ano nyo, itong pan, huwag nyo lang isagad. Kumbaga, pihitan nyo lang ng kaunti kasi nag-i-echo yan. Kayo nang bahala mag-adjust sa uh, ano, dito kung anong gusto nyo. Kung malapitan, ayan, kayo nang bahala mag-adjust. Tapos dito naman, mag-adjust din kayo dito, kailangan naka-full to. Tapos itong reverb natin, effect, kung may reverb yung sound card nyo, hitin nyo rin to para mas maganda.
Tapos mic, yan mic, echo. Kayo nang bahala kung anong gusto nyo sa echo. So yan lang mga idol. Ito, panoorin nyo ang tunog niya mga amigo ya. Para ano, magamit ninyo to kung walang reverb ang mga mixer sa inyo. Ang alam ko, wala pa yatang nakapag-tutorial dito. Pero ito ngayon, kung napanood nyo to, ito, swerte ka mga amigoy. So ayan. So ito mga amigoy, ito ang tunog sa mic natin na dalawang sound card sa isang mixer na walang reverb at isang amplifier. So ingat, God bless sa lahat.
At araw, patuloy pang lalakad ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, di ito magbabago. Pag-ibig ko'y lagi laan lamang sa'yo.